Matutuloy na kami ni Katropa sa ano, pangangawil. Ang kahapon, maulan kahapon eh. Hindi kami natuloy. Kaya ito na, tutuloy na kami. Mga mga pormahan naman namin, no? Grabe, para kami mga para kami mga mga ano, labas. Pakita kami ng bundok para mangawil. <clears throat>
Handa natin guys. Sa ano, ang Dilasag Beach.
Duguan agad guys. <laughs> Duguan agad pa. Visit na yun.
Eh, medyo matarik-tarik to.
Medyo matirik-tirik ang aakyatin papuntang Dilasag Beach.
Pero worth it.
Ano, hingal ka agad.
Ano guys, kung gaano katarik to. Pag may rayuma ka, hindi to pwede dito.
<laughs>
Ang likod mo.
Hindi na pwede si Uncle dito. <clears throat> Mga tayo ng mga kwan, mga buting. Makakangawil na rin tayo diretso. <sighs> Ang ina, nakakain ko pa man din. <laughs> Update ko na lang kayo mamaya guys pag nakababa na kami. Mahingal talaga. <laughs>